Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, anong oras na ba? Ayan, 12:15 na. Ayan. So, tapos na tayong magpalipad, tapos magpakain din ng mga ibon na labo. Ayan. So, ngayon, kahapon hindi tayo nakapag-vlog kasi malakas ang ulan. Umuulan, tapos yun, ginawa yung ano namin, yung salamin namin. Ayan, oh. Ayan, salamin natin. Ayan, oh. Pinagawa ko kasi para kitang-kita yung ibon natin dito. So, ngayon mga Abel, kahapon kasi, habang ginagawa tong salamin namin dito, so ngayon, naglinis naman ako. Yun, hindi ko na nalinis yung isang yun. So, ayan, oh. Ayan, malinis yung ating mga ilalim. Kasi habang umuulan, ayan, medyo may ipot na nga yung iba yon. May ipot na nga yun, oh. Tapos yung mga, ano natin, mga poop tray natin, ayan, malilinis. Kita nyo, malilinis. Yan, medyo may ipot na nga lang din. Dahil nga kahapon pa. Ayan, oh. Pero hindi na makapal. Ayan, oh, papansin nyo, ayan, oh. Ayan, oh. Yan yung mga ano, kung hinahanap nyo mga young bird dito is wala na. Ngayon, tinuturuan ko na sila sa pinakaloop nila. Yan, oh. Kita nyo, yun. Yan, oh. Konti na lang yung ano. So, ayun mga kabel, mapapansin niyo, ayun, oh. Ayun yung mga ibon natin, mga young bird natin. Naka-display na doon. Kanina pang umaga yan, mga 6:30, nilagay ko dyan, napakain ko na yan dyan. Then, hayaan ko muna siya o sila na dyan muna. Tapos, sa gabi, tatanggalin ko muna, doon ko muna uli ilalagay, mga kabel. Kasi darating yung ibon natin bukas sa Santiago Isabela, baka kasi merong dalang sakit, kaya tatanggalin muna natin. Basta pag pauwian, hindi natin siya o hindi natin sila ilalagay lahat yan kasi tatamaan sila ng eye cold nga kasi kalimitan ngayon, maulan. Maulan kasi ngayon ang panahon. So taas nga muna tayo dito sa ating loop mga kabelole. Ayan. So ayan, tapos na silang kumain. Meron tayong isang ibon na medyo matigas ang ulo. Ayun. Ayan, yan. Nakita nyo, hingal na hingal pa. Ayan, oh. Anak ni, ano, anak ni Miss Peter yan at saka ni Vandenbroek. Pearl Eye. Kakauwi lang yan. Kabababa lang yan mga kabel, oh. Eh di hindi siya nakakain. Ayan. Kasi kanina pa tinatawag, tumatambay. Ayan mga kabel, turo ko sa inyo kung saan tumatambay yan, ha, mga kabel. Ayun dun. Tumambay dun sa may bubong na yun, yung may kalawang na yun. Then dun. Sa kabila dun, dun sa dulo dun, dun dumapo yung ibon natin dun sa apartment na yun. Then meron pa siyang dinapuan dito. Eto, to. Yan, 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 yan. Yan. Palipat-lipat siya sa tatlong yan, sa apat na yan. Dun, sa dulo. So hinayaan ko lang. So yung kahoy dito, kung napapansin nyo, kaya ko nilagay yan sa mga young bird yan. So siguro hahayaan ko na lang muna talaga dito yan. Kasi para pag dumarating yung mga ibon natin, pwede sila ditong lumanding, mga kabel. O, kasi yung mga young bird natin nasasanay dito. Tsaka yung mga panlaban natin like si ano, si Peter White Flight. So ngayon pasok tayo dito. So ngayon, dito sa patukan natin, Sa patukan natin, naglagay tayo dito ng ay, dali. Yan. So, mapapansin nyo, medyo kulay green. Ayan. Bumili ako ng dalawang amthyl, dinurog ko sa ano, dinurog ko sa martilyo, tapos sa damit. Tapos, pagkadurog, nilagay ko dito, kaninang umaga. So, iinumin nila yan hanggang bukas mga kabel. Hahayaan ko lang yan dyan kasi malinis naman, no? Malinis din yung ating, sinipag tayo, ayan, malinis yung ating painuman. So, ngayon, dalawang amthyl. Ito kasing painuman ko, sa mga nagtatanong, ano to, 2 liters to. Kaya dalawang amthyl ang nilagay ko. Para yung mga ibang young bird kasi natin dito, yung mga batang ibon, eh, hindi tamaan ng eye cold. Kasi meron akong napansin na eye cold dito. Hindi naman siya totally eye cold, medyo namumula-mula lang. Teka lang, asan ba yun? Ayan, yan, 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 ayan, oh. Medyo namumula-mula lang. Pero ngayon wala na. Ayan, nakainom na kasi sila ng amthyl. So ngayon, total, wala naman tayong nakakarera ngayon, Sabado. Kaya available tayo maglagay sa painuman nila ng amthyl. Amthyl lang ilalagay ko mga abel. Amthyl ah, amthyl lang. Amthyl lang nilagay natin dito sa ating painuman para lahat sila mabigyan ng antibiotic kahit na walang tama o may mga tama yung iba, at least makakainom, hindi sila magkakahawa-hawa mga abel, di ba? So dito na ako nagbibigay. Pero yung amthyl, pwede nyo rin gawing kung talagang medyo para sa akin ah, hindi na ako nagku-cure gold eh. Kapag nakita kong maramihan na yung ano, gusto ko, yung amthyl ilalagay ko sa tubig. So, doon sa mga may mga tama talaga, na talagang medyo malala, ang ginagawa ko doon, 1/4 ng umaga, 1/4 ng tanghali, 1/4 ng hapon. Ganun binibigay ko pagka medyo ayaw ng, bibili muna ako niyan. Pagka napansin ko, bibili ako ng isang Cure Gold. Kasi minsan, dati kasi pagka gumamit ako ng Cure Gold, isang gamit lang, tanggal ka agad. Ngayon kasi pag gumamit ako ng Cure Gold, hindi agad tumatalab. Pag hindi tumalab kaagad yung Cure Gold ko, may nakaantabay na saan yung amthyl mga abel. So yung amthyl ko, gagawin kong apat, yun ang bibigay ko sa mga ibon ko. So as of now naman, okay naman. Natanggal na yung may mga tama sa atin dito. Oh. Oy, ginagawa mo dyan ha? Hindi ka, kapatid mo lang yun dyan. Kapatid yan ni Peter White Flight. Pinaparisan yung asawa. Tapos siya, gusto niyang pumares dito kay Peter. So dito, ito yung matigas ang ulo. Ito matigas ang ulo. So ngayon, dati rekta to, ngayon medyo matigas. Ngayon, ito matigas ang ulo talaga. Ayan yung blue bar na yan. Ayan. Anak din yan ni ano, nestmate yan eh. Mag-nestmate silang dalawa. So ngayon, ito naman ang pasaway talaga dati. Kaso tinanggalan ko ng bagwis, malapit ng magronda. Ito naman yung nagiging pasaway. So, kalimitan sa mga Peter ko, pasaway talaga yan. Pagka mga training-training o ranging lang dito. Pero pagka Training na sa club, okay na. Yan. Okay na okay na mga ibon natin. Ayan, oh. Sila yung mag-asawa, si Stitch at saka si Wana. Si Wana ng buhay ko, yun yung may tama natin. Then dito, eto tingnan, eto pagaling na yung parang medyo ano to, parang tinamaan ng konti, medyo nagluluha ng konti. Then dito, meron din alam ko, ito yung pinakabata. Ito yung bata na kapatid ni NPL na blue bar na makinis natin. Ayan, oh. Medyo meron siyang tama ng konti, pero ayan, pawala na. Kaninang umaga, medyo ano lang yan, oh. Mamayang hapon, wala na yan, sigurado. Kapatid niya is nasan ba yung kapatid niya? Yung makinis na blue bar. Ayan, ayan yung kapatid niya. Ayan, oh. Ayan yung NPL natin na anak ni Peter Vicente. Then, ito rin yung anak ni Miss Peter. Ayan, oh, Vandenbroek. Then, yung kapatid niya, ito. Nestmate niya. Ayan. So, halos magkakadugo na yung mga ibon natin. Ito, Peter yan, mga Abel. Peter yan. Ha? Ibon na yan. Peter na pula yan, oh. Kita nyo. Gumanda na nga siya eh. Dati yan, may bulutong yan. Tadtad ng bulutong. Pero ngayon, oh, super ganda. Wag lang sa atin mag-fly away yung ibon. Kasi, kalimitan kasi sa mga pula ko, mahilig mag-fly away. Pero pagka ganito na sigurong edad, hindi na siguro. Kasi ano na eh, marunong na yan, pero hindi pa naronda. Marunong na sa atin yan, sa palipat-lipat, pero hindi pa naronda. Then, alin pa ba? Ito kasi, anak ni Kupkup yan, mga Abel. Anak ni Kupkup yan, at saka yun, anak ni Kupkup. Then, yun, eto nga yung mga naka-display nating ibon. Ayan, kita nyo, anim sila. Anim. Anim sila, ayan oh, kita nyo. Ayan yung anim nating mga ibon. Ito yung brown. Ito, ang gandang ibon, oh, brown, oh. Kita nyo, nag-ano agad siya, nagmamapping kaagad siya. Diyan talaga ang tambay niya, tinitingnan niya talaga yung area natin. Para pag in case na pinakawala na, hindi na sila mawawala basta-basta. At least, alam nila yung area nila kasi nakita na na yung bubong. Ayan, may palatandaan na sila. Kaya yun ang isa sa mga maganda sa matataas ang loop. Yun din yung advantage sa mga matataas ang loop. Madaling turuan yung mga ibon. Kaysa mababa ang loop, pagka umangat yung mga ibon, minsan, hindi nila nakikita yung loop kagad. Pero pagka ganito kataas ng loop natin, madali nang makita yung loop natin. Tingnan natin. Sila yung first na tuturuan nating mga young bird. Ba, tika. Oh, tama. Itong summer eh. Kasi itong mga to, okay na itong mga to eh. Halos marurunong naman lahat to eh. Sila nga yung tuturuan ko ano, tuturuan ko mga young bird. Ito yung pinakahuli nating young bird ng South eh. Ayan, sana umabot. Umabot sana to. Sa PUF, ayan oh. Sana. Kasi meron pa naman tayong October, November eh. October, November, tapos December mag-start yung laro namin sa PUF ng South. Oh. So may 2 months pa siya para magronda. Kasi 2 months tapos 2 months yung training. December, January, tapos February yung ano, sakto, magkakaedad dyan ng ano, edad dyan ng 4 to 5 months. Pero pag hindi na kaya, ibabali natin ng norte yan, mga Abel.
Pero training pa rin natin. Kasi tinamaan ng bulutong yung mga ibon natin kaya ganyan eh. Kaya medyo na late tayo. Tsaka ito, meron pa palang isa. Asan yung isa? Asan yung isa? Ito ba yun? Ay, hindi to TGRC to eh. Asan yung isa? Ayan yung isa. Ito pa pala yung isa. Yan, yan, yan. Isang yan. Si Kop Kop, yan. Sana hari nawa, mapatuto natin sila para hindi tayo mahirapan. Para makita natin kung gaano kaganda pagka mataas yung loft natin tapos pag marami tayong pinalilipad. Yan yung mga ibon natin. Ang ganda nila mga abelo. Kaganda na ako sa brown na to. Sana pagdating ng araw, magaling din siya. South yan. Pwede pwede na yan. No? Barako pala siya. Barako. Gandang ibon. Ayan. Alright.